Hello guys! Ito po yung lunch ko ngayon. Lunch, lunch time. Ito na po yan. Tunay na Pinoy. Fried egg, pansit canton, lumpia, tsaka rice. Diba? Yan yung lunch ko. Diba parang ano, parang sa Chowking. Diba ganun sa Chowking, sari-sari. Yan, meron tayong sausawan, mango, tsaka tubig. Yan yung lunch ko ngayon kasi walang ano eh, walang kasama, kaya ito yung ila-lunch ko. Kunyari magda-diet daw ako. Charot, charot, charot. Ayan na guys, kain tayo. Di ba ang sarap? Kulang na lang nito tuyo. Meron akong ano doon, yung dilis. Ayaw ko kasi mabaho. Tsaka na pag ano, pag isda yung lutuin ko, saka ko isisingit. Eh, hindi isda eh. Wala akong luto, kaya hindi pwede. Yan na guys, kainan time na. Ito na yung lunch ko. Ang sarap, sarap ng lunch ko. Yes! Kainan! Gusto nyo guys, kain tayo. Yun. Kainan, kainan. Ayan. Kainan time.